Happy birthday, Talalay! Yay!
Ibibigay na po natin tong pina-order ni Ate Gigi. Eh, Yan, meron ka pong parcel.
Wow! May nanggulat!
May nanggulat.
Ay, ah.
Thank you so much!
Oh, oh.
Oh!
Ayos eh. Thank you, Ate Gigi. Oo nga. Oh.
Malakas.
Ba mo. Iya.
Hello mga kadilag!
Ate Gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel.
Channel.
For today's vlog, ay kami po ay pupunta sa Infanta dahil birthday po ngayon ni Talalay mga kadilag. Kaya po bibilan po namin siya ng gift bago kami pumunta sa kanila.
Iyan. So after po na yun, ay tayo pupunta rin ka na Ate Nels TV dahil merong ah, nag-sponsor, ano, butihing sponsor para kay Ate Nels TV.
Hmm. Ito po mga kadilag yung parcel. Dumating na. Ah, bigat!
Wow, laki na yan.
Char. Ito ay from Ate Gigi. Yan. Ito yung basta.
Wow!
Si Ate Nels na lang ang mag-unbox na ito.
So, sa iyo pinadala ka, Dilag.
Mm Mm.
Okay, para
Sa akin pinakisuyo ni Ate Gigi. Ako ang nag-order sa... Ako nag-order online tapos ay yun. Nag...
para i-surprise natin, gulatin si Ate Nels TV.
Mm. So ano, tara na.
Wow! Yan, let's go!
Much, much, much later.
Ayan mga kadilag, kami po ay narito na sa Infanta at meron na po si Kadilag. Natingin na po ng pang-gift for Talalay. Ayan. <laughs> Seryoso yarn. Yung regalo mo dating dress kay ka kay Talalay, lagi niya sinusuot.
Hmm.
Mga kadilags. May nakita ka na?
Wala pa.
Wala pa. Ay, ang cute niyan.
Ayoko na magugustuhan ni Talalay.
Maputi naman si Talalay eh. Kahit anong kulay ng damit ay babagay sa kanya.
Ito yung gift ko sa kanya. Birthday.
Wow! At ikaw ay ninang, han eh.
Ikaw, anong gift mo? Anong gift mo sa kay baby?
Akala ko may katay <laughs> hati na diya.
Abo. Dapat ay bukod din sa'yo, bukod sa akin.
ah, ganun ba yun? Akala ko na may katay hati na.
Hmm.
Kay Ninang Kadilag saka... Oh.
Hinanap ako ng magandang design.
Sige, ako ay pili mo rin, Lugs. Ng isa, Kadilag. Oh, ba't naman?
Pinaghintay ako na yan mga kadilag ni kagwapo lang.
So si Cadillac po ay medyo Medyo nagtatampo dahil ako po may pinuntahan na birthday. Naroon din naman po si Ate Kalayaan.
Hmm, kanina pa kami, hindi, huwag kang mag-explain.
Oh.
Kanina tayo paalis na. Ay, hindi pa sinabi kaninang umaga na si pupunta doon.
sorry, sorry, sorry. Gawa ng kanina Kadilag eh.
Hindi ako nag na ano lang ako sa IUTK. Siyempre, yung maghihintay ako doon ng matagal.
Ah, sorry, sorry. Yan. Babawi ako sa iyo, mga kadilag. Ako'y pili mo rin, honey. Kadilags.
Pumili ka mag-isa.
<laughs> Wow!
Alin kaya mas maganda ito?
Ah, para sa akin, cute ito.
Ito na lang.
Mm.
Parang ito yung masyadong formal.
Oo nga. Sa kasi parang ito kahit pambahay pwede.
Oo nga, ito na lang.
Mm. Yan na lang.
Regalo mo kay Talalay.
Ay, may short din pala sa'yo.
Oo nga.
Mm.
Terno. Ito na lang sa akin.
Yan na lang. Ayan mga kadilag. Yan na kadilag ang iyong pang-gift. Ako'y titingin din ha. <laughs> si Kadilag. Ay, sorry na Kadilag. Huwag ka nang magalit. Oo. Ako naman po mga kadilag ang titingin ng pangregalo. Natingin pa po kayo mga kadilag. Toy, toy ang ating ibibilhin.
Hmm? Abi, ewan ko sa iyo.
Toy ang bibili natin. Ay, oo, sige. Ay, may mga Barbie pala dito. Ano kaya magandang toy? Ang kay Talalay na matutuwa siya. Dora? Paborito to dati niya ako si Mahal. Yang Dora. Ganyan ang gift. Ano kaya maganda?
Anong give mo kay Talalay?
Ano nila, laruan.
Okay, damit para kung magagamit niya. Eh, ganito nga din ang iregalo mo. Panigurado matutuwa. Ano, laruan ay kahit ako bata, ay laruan din ang gusto ko.
Oo nga. Oo nga. Oo. Wag yung ayoko nung may bata. <laughs> Ah, ayoko baka... Oh. Ay, ito. Magkano ito? Oo. Ito pala 400.
Ayan.
400 ito.
Oh, ay, ito na lahat. Panigurado kay ida, paniguradong daday si Kiniyan eh.
Magkano yan? Oo nga. Ito na lang, honey. O gusto mo yung may mga shoes?
Bibi Talalay. Ako bagang magkukuha hindi, hindi naman ako titalalay.
<laughs> Ay, babawi nga na. Ano, sorry, Cadillac ha.
Cheng.
Sorry. Si Cadillac naman po yung pag nagtampo, madali lang itong amuin. <laughs> Amuin.
Palagay mo sa akin aso.
Oh, <laughs> Good girl. <laughs> Char. Char, char lang. Joke lang. <laughs> Ano na naman, madadagdagan na naman.
Ayan, ganyan.
Ito't may mga shoes ay.
Ah, sige. Ay, oo nga. Ang sige.
Mm, para siya ay
Palit-palit, honey. Sige, iyan na lang.
ito, ito na lahat para may mga sapatos pwede niyang bihisan.
Ah, sige. Tata. Okay na yan.
Okay. So, ito po ang aming nabili. Mga kadilag.
Sige, sa regalo mo at regalo ko.
Ayan. Let's go!
Lagi kapag ako nagre-regalo kay Bibi Talalay yung mga damit.
Oo nga. Iyon pati paborito niya at lagi niya sinusuot.
Oo nga, kaya ako natutuwa kapag sinusuot niya.
Ayan. So kami po ay magbabayad na sa counter.
Tara.
Yan, pinalitan po ni Kagwapo lang dahil nakakita ng mas maganda.
Parang mas ma oo, mas maganda pati itong doll na ito.
Iyo.
Saka yung mga shoes. Actually, yung shoes yung ano ko, yung yung collection, oo.
Yung nag, uh, nagpa-kuwan sa iyo, han eh.
So ito na lang mga kadilag.
Nagpabighani.
Matutuwa na ito si Talalay.
Talalay. Dati po yung kuwan eh. Ganito mga hilig ni Kagwapo lang malaki.
Kaya po yung mabayad na. Kaya mga kadilag, ba, nakis si Kadilag eh. Masaya na ulit. Si Kadilag mga uh, kagwapo lang eh madali lang matanggal ang galit. So mga ilang minutes lang ay kasuyo na ulit. Magkasuyo na.
Mga ilang minutes lang ay galit na ulit.
So siya ay parang nagtatampo. Tas mga ilang minutes okay na ulit. So yan ang magandang ugali kay Kadilag.
Ah, Kaya nat, pabeda na natin.
Ang maganda niyan, ililibre pa ako.
Abo, oh.
Babayad na po kami.
Ito na po kami kalatalalay mga kadilag. Kami medyo inabot ng ulan at naulan.
Medyo naambon-ambon na.
Ah.
Oo tayo, pasok tayo.
Pasok tayo, kalatalalay, talalay. Ah, happy birthday, Bibi.
Ah, talalay.
Hindi ka, Bibi. Happy birthday, Bibi. Wow!
Wow! Yung pala yung tinuturo.
Happy birthday!
Alin talalay?
Ano daw yun?
Tinuturo nga yung kanyang ano ay
Alin tinuturo?
Alin?
handa. Oh, daming handa ni Bibi.
Wow! May handa pala si Talalay. Ito, may, may balloons.
Oh. Dahil dyan, may gift kami ng
Yung para ang tinuturo ni Talalay yung balloons. Wow, may spaghetti.
dahil dyan, may gift kami ng tito.
Hmm, gift.
Ah, gift. Oh, Bibi.
Ah, yung
Sasabihin mo.
Sa'yo ito.
yan, sa'yo.
Sa'yo parehas. Aba, ayaw ng gift.
Ah, ayaw. Oh, gift. Gift ng ninang Kadilag, saka ng ninong kagwapo
oh, regalo. Ng tito, oh.
Nahihi, nahihiya.
lang.
Nahihiya, dalaga na.
Nahiya si Talalay.
Ilan taon na si Talalay?
Oh, kunin mo na.
Ilan taon na?
Ilan taon na daw ikaw? Paano na nga ang three?
How old are you?
Paano na nga ang three?
One, two, three.
One, two, oh, three years
Yun, three.
Wow.
old.
Oh, baby, oh. Bubuksan
Yan na.
Yan, oh.
mo na.
Happy
Buksan mo na.
Buksan mo na daw.
birthday! Buksan mo na, baby.
Buksan mo na, baby.
Kaya yan ay galing sa ninang.
Buksan mo na.
Sa ninang Kadilag.
Ano sasabihin mo? Sabihin mo, thank you po. Wow!
Wow.
Ganda, ternuhan.
Wow! Oh. May damit si Talalay.
Wow!
Nahihiya,
Yay!
Nahihiya.
mahihain.
Oh, sa ninong naman, sa ninong.
Ganda. Kaninong daw? Kaninong kagwapo lang.
Oh, buksan mo yan sa ninong, kagwapo lang.
Matutuwa yan si Bibi sa, sa regalo ng ninong.
Kaninong kagwapo lang. Wow!
Ayan!
Oh.
Barbie!
Barbie!
Oh, napapangiti si Talalay doon.
Baka si mama, si mama ito ha. Baka si mama ito.
Sa Barbie, oh, ang mama yan, oh, di ba ka, may mga shoes.
Barbie. May sapatos.
Oh, napangiti doon. Talalay. Happy birthday.
Sila
Sasabihin mo, thank you po.
Talalay.
Kain na kayo.
Sige ate.
Sige, salamat ate.
Pwede mo pa na.
Po ay nakain na mga kadilag.
Yan, kainan na.
Kain na.
Yan. So, sina Ate Lea po ay papunta na dito. Kaya lang medyo naulan. Baka sila ay may may narito na.
Mm. Pero parang kasama na din naman niya si...
So, tayo ay...
Abo! <laughs> Naglalabas si ate.
Oh, aba, ito, yeah.
Abo.
Double light. <laughs> Yeah. So, tayo po ay kakain na.
Kakain na mga kadilag.
Sa handa ni Talalay. Happy birthday ulit, Baby Talalay.
Happy birthday, Talalay. Ina-unbox na yung, kan- yung regalo mo sa kanya. <laughs> Iya. Ito na din po ang teamhitik. Sila Ate Chula.
Nahulog lang. Ayan.
Nabot yata ng ulan. <laughs>
Wow, meron palang gulaman.
Ayan. Saka sila Ate Kalayaan at Mahal.
Madami palang baby Talalay.
Kami nagkain na. Kain na kayo Ate Chula. May naka-ready doon na kasunod. Buno.
Ah, akala ko eh, akala ko si Batuta may birthday.
May lumpia, may nilaga, at may balloon.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Maligayang
Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday, Talalay!
Sabay-sabay! Happy birthday, Talalay! One, two, three, go!
One, two, three, go!
Happy birthday!
Happy birthday, Talalay!
Yay!
Yay!
Marunong na siya mag-blow.
Mag-blow ng candle.
Yay!
Yay!
Kami, na
Kainin na!
Kainan na!
na! Ninang ng regalo. Talalay, kami may Wow!
Wow!
Hindi na makakuha ko. Mamaya may buwan.
Wow, salamat, Mami.
Oh.
Wow! Ina na!
Kainan na!
One hour later.
Kami po ay paalis na mga kadilag. Kala Ate Nels naman po kami pupunta.
Ayan. So, Ate Hazel, salamat.
Thank you so much.
At happy birthday kay Talalay. Ayan. Kami ay pupunta muna ka na Ate Nels, ha? Kami dadaan doon.
Hindi na po yata.
Nakakatuwa naman dahil si Talalay ay September anong ano ba September 2. So si Talalay pala ay ka-birth month ng kanyang ninang na si Cadillac. Yeah.
Aba.
So magka-birth month pala oh, si Talalay ay September 2, si Dudut ay September 3, si Cadillac ay September 7.
Oh.
So advance Cadillac, yeah, magkaka-ber months.
Thank you.
Ay, punta kayo ka na, Ate Nel.
Oo.
Uh.
Ay,
Oh.
Wow!
May pa-Sharon.
Uh, para kay Ate Nels. Thank you, Ate Hysen.
Thank you, Ate Hysen.
Salamat.
Kami po ay pupunta na doon kala Ate Nels.
Sa Webes ulit tayo magkita-kita.
Ah, <laughs> Webes, Ate Chula, Webes.
Yeah, Webes. Oo.
September 7.
Seven, iya.
Seven.
Kami po ay pauwi na.
Save the date, iya.
Save the date.
Pala desisyon kami ah. Pala desisyon.
Save the date ng seven.
Para ka kami kakain pa uli ay.
Oh. Thank you, Ate.
Thank you.
Salamat. Happy birthday ulit.
Nandito na po kami mga kadilag sa may palaisdaan. Ito na po yung aming dala. Kami po ay ginabi na ni Kagwapo lang. Naroon na po sila Ate Chula sa may bandang unahan. Sila Ate Chula ay dito matutulog. Lalakad na po kami mga kadilag. Ni Kagwapo lang. Madilim na. Ginabi na si Miss Dimple.
Ginabi na ka na, Master Paul.
Dito na po kami. Sa may kubo, mga kadilag. Hulog! Milot may Sharon kami. Tsara!
Ay, meron nga palang padala si Ate
Ah.
Nakita agad yung hulog Sharon.
si Miss Dimple.
may, may padala si Miss Dimple.
Ah, kay Miss Dimple.
Galing kay
Wow, galing kay Talalay.
Ah, para daw sa inyo. Hmm, birthday ni Talalay.
Sige, tito, aking sasalin sa pinggan.
Miss Dimple.
Silver!
Silver!
Hi, Silver! Tapos namin mga kadilag makipag-birthday kay Ate Haisen. Ay dito nga po ang diretsyo namin kala Ate Nels dahil ibibigay na po natin tong pina-order ni Ate Gigi. Eh, yan.
Wow!
Meron ka pong parcel.
May nanggulat!
May nanggulat.
Ay, ah.
Thank you so much!
Yan, ayun na pong i...
Ano kaya ito? Kakagulat naman.
i-unbox.
Thank you po.
Ah.
May kutsilyo po, mama. Bili.
Hmm.
At hindi na natin patatagalin.
Bubuksan na ni Ate Nels.
Ituloy na ang unboxing. Thank you so much, Ate Gigi.
Ano kaya?
Eh, ano kaya ito?
Anong hula ni Kagwapo lang?
Hulaan ninyo.
Mahirap ulit.
Rep ulit eh.
Ay, alam ko na.
Oo, nasilip na.
Nasilip ko na eh.
Oo, ay nangaglambira yung aming nangaglambira yung aming ko
Thank you so much, Ate Gigi.
Thank
nabasang jacket.
Maulan na ni Ate Chula.
Maulan.
Kaya hindi na din kanina naka...
Nga.
Kaya sina Ate Nels ay hindi na rin nakapunta sa birthday ang kana Talalay. Maulan po dito.
Sobrang ulan.
Malakas po ang ulan mga kadilag.
Ito pala ay desk fan.
Wow!
Wow.
Thank you po, Ate Gigi.
Ba, parang yung mahirap hulaan.
Oo nga. Ano kaya iyan?
Hirap na hirap kayo ha. Mahirap hulaan. Tawa na
Wow, ito ay desk fan.
Wow! Centrix.
Parang kaparehas ng brand na ito ah. Yan ay galing din kay Ate Gigi.
Oo nga, han eh. Kay Ate JJ din yan galing, yung wall fan na yan, naka-install na po siya.
Oh, maganda po han eh.
Wow.
Wow!
Wow! Eh, ito daw ay para dito naman.
Color blue. So, ayan.
Pero yun talaga bunso ah. Yung galing kay Ate Gigi. Yun ay nandun sa kwarto namin. Ay pag minsan ay mabanas dito.
Oo.
Pagkalantap, walang hangin.
Mm.
Ay inilabas diyan ng Kuya White. Ay sakto at ibabalik na uli namin doon sa sa ano.
Oo, tas ayun, meron na ulit. Another blessing.
Thank you po, Ate
Thank you po.
Wow!
Gigi.
Thank you, Ate Gigi.
Ito ay dito sa ano.
Dito po yan sa may, ah,
Ah, ah.
Sa labas.
Dito sa kainan.
yeah, sa kainan dito po sa Kubo.
Thank you po. Wow.
Oh, ganda ng kulay.
Hindi na ito ha.
Ayan, color blue.
Si Ate Gigi ang nagpili ng kulay na ito. Iya.
Thank you po. Pwede nang gamitin at baka kayo ba na si mama.
Wow.
Habang nagtatagay ay,
Matistingan na ni Ate
Ah, tatagay.
oo. Alam mo kami may kasunduan ni Cadillac. Sa isang buwan daw, isang beses lang mag-iinom. Kaya sinasagad-sagad ko na ngayon.
Ah.
Hanggang alas 12, oh, next month na ulit ay.
Oo, aba.
Matitesting at birthday ni Dudut mo.
Ano kaya ito?
Oo.
Tanay.
Ay, birthday ni Cadillac sa 7.
Oo nga.
Aba.
Ngayon ay birthday ni Talalay.
Sunod-sunod.
Bukas ay birthday ni Dudut.
Dudut.
Dudut. ah.
Tapos sa 7 ay birthday ni Cadillac.
Basta't sa Webes.
Ah!
Basta't sa Webes.
The seven
Oh.
Oo, sa Huwebes.
birthday?
Ay, once a month lang kanya Cadillac.
Once a month na.
Oo.
Advance happy birthday.
Ayan.
Po.
Ano pala ito?
Atin po munang, atin po alam mo.
Ito ah, oo nga, hindi ko matanggal to ah.
Chip, iya, ikaw na nga, Chip.
Ikaw nakagwapo lang,
Iya, iyan na natin.
Chip, ikaw nga.
kayang-kaya mo na yan.
Ito ay...
Ito nga bunso ang magkabit.
Ito ba may warranty? Para in case
Nini, stop na.
Yari ka ni Ate
Inunahan na natin.
in case na
Gigi.
Parang, parang agad.
O, chance. Mamaya na lang na ulit.
Ate Gigi, tinapos ng gwapo lang. Meron na natin ito.
Pagka hindi kaya, pwede naman bukas sa lahi kabit.
Oo. Huwag mong pilitin.
Huwag pilitin.
Naman ngayon.
oh.
Aba, parang mali.
alam mo eh, isa sa hindi ito muna. Isa sa ano ko ay engineer.
Ay, oh, yun.
Wow, engineer! Oh, engineer yarn.
Ah, ay, oh, nga ni.
Electric and, ah, ano tawag dyan?
Mechanical.
Ah,
Mechanical, electrical.
Industrial bag, ay, hindi ko alam pala.
electrical.
Hmm, di ba?
Oh, ba, basic eh.
Abo, basic naman.
Marunong pala ito. Magkabit.
Baka magtalsikan na.
Yun ang baga kasunod. Yun ang baga kasunod.
Baka magtalsikan ka din, nagmamaya.
Baka naman iyan.
Yun ang baga kasunod, bunso. Baka ito na muna.
Baka mamaya pati yung ano dalahan eh.
Kahit bukas na lang.
Ibang hani na padala
Bukas na lang.
Kahit lang. Hindi, yeah.
Baka ito muna.
Kaya?
Yun!
Ayun, sus.
Yun.
Ayan.
Sus.
Baka sama-sama yun.
Uy.
Eh.
Baka mamaya pag ano Hindi lang hangin na, pati yung mga talsik.
Kasama yung hélice yan.
Oo. Tapos ay LC siya. Yun.
Yun. Oh.
Yan. Tapos saka natin ito ilalagay.
Na, madali lang pala.
Para habang tayo nagtatagay, may electric fan tayo.
Ah.
Yeah.
Matesting na. Ang tatak pala niya ay kagaya rin ay ano.
Oo, centric.
Ba, malakas. Ah. Pagka nga, ano eh, pinapatay ko na pag hating gabi.
Maganda yung ano
Minsan ay ako tinatamad bumangon ay sasabihin ako, Kuya Emil ay, ba't di mo pinatay yung electric?
Mukha po ba't na masira?
Ako ginaw na ginaw na.
Para naka... Oo nga.
Like pante aircon.
Kami na pong ina-assemble ni Kagwapo lang. Tatanggalin mo ganyan.
Hindi, hindi tinatanggal ay mo. Yan lang ikakabit dun ah.
Baka masira.
Hmm. Yan.
Yan.
Nay, ito na naman eh, bunso.
Yun. Up, hindi pa naka...
Thanks.
Wow, testingin na.
Yeah.
Oh, malaki nga cellphone niya.
No, di ba? Yun.
Nag-assemble ng
Si, para siya nakatungo, ha?
Maglipadan, mama.
Ito po ang pahigpitan.
Try mo na nga dito, abot sa Malinis.
Ah, ito papahig... Ah, yun.
Ang saksak.
May pahigpitan pala naman.
Kaya pala Oo.
May try ko.
May pahigpit na naman pala.
Mahaba naman yung ano.
Oo.
Leila, Leila ba kaya i-title pa ni Bunso?
Iya.
Nag-assemble ng electric fan.
Yeah.
Bunso, harap mo dito, Bunso, para...
Yun.
Ayan po at na-assemble na ni Bunso. Wow, thank you, Bunso.
Yeah.
At itatry na daw kung gaano kalakas ang hangin. Ano kaya, hindi magtalsikan yan.
Ito yung magtalsikan.
Diyan ay harap sa walang tao. Wow!
Oh, oh.
Oh!
Oh, ayos na yan. Thank you, Ate Gigi.
Ay, oh, lakas na eh. Lakas.
Oo nga. Oh.
Malakas.
Ba mo? Yeah.
Thank you po, Ate Gigi.
Thank you, Ate Gigi.
Thank you po.
Yay.
Yan, pagkatapos po ng unboxing, ay iba nang in-unbox, char. <laughs> Joke lang. <laughs> Yan. Hindi mawawala ang inuman, mga kadilag.
Unboxing.
At nagluto po si Milot ng uh, sinigang na kasag.
Sinigang. Sinigang na kasag. Wow.
Ah, kayo pala yung tatagay.
Sarap.
Kala ko na may kakain.
Namamahaw sa kanin.
May kanin.
Iba ang goal.
Pwede ate Chula. Oo. ah.
Oh, sarap na sabaw.
Wow.
Ano Yan po yung may
Oh, ay
Matatahalatang matataba, hani Milot.
piga. Yan po yung may kalamansi na.
Oo. Oo.
Oh, may kidya pati pala.
Kaya, oh, sarap.
Thank you po. Si Kagwapo lang ang nagparinig na ito. Eh.
Basta ba ito na request mo?
Pwede na, kagwapo lang ang request. Kami po ay pauwi ng mga kadilag dahil yan, tapos na po ang tagay.
yeah.
Iya. <laughs> May nahilik eh.
So, teamhilik na tayo.
Nahilik ng ating background. <laughs> At yan, hanggang dito na lamang po ang aming vlog mga kadilag. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta.
Sana po ay nag-enjoy kayo. Don't forget to like and subscribe.
Bye-bye!
Bye-bye!